Sarap. Sarap. Ito ay maliliit. May maliliit pala dito. Magandang hapon, mga katropa. Papakita ko sa inyo itong ano, mga sea grapes o yung lato dito sa Palawan. Ayun, isla ano, Isla Arena. Kung nakatikim na kayo, comment kayo. Papakita ko sa inyo, mga katropa. Grabe, ang dami. Mahal ito sa palengke, itong lato na ito. Hindi ko alam kung nakatikim na kayo nito, mga katropa. Papakita ko lang sa inyo, ha. Tingnan nyo. May dala din akong kawil. Nag-iisa lang ako dahil yung si Kuya Alex nagdadala ng bangka na ngawil doon. Nagbira-bira. Lagulo kung tawagin dito sa Palawan. Pakita ko lang sa inyo itong mga daming lato. Ngayon lang ako nakakita dito. Sobrang dami pala dito. Kung nakikita ninyo. Di ba? Grabe kalinaw ng tubig. Ayan oh. Mamaya dadampot tayo. Ayan. Yan, mga katropa oh. Yan, sea grapes yan. Yung mga lato. Binibenta sa palengke. Grabe kadami. Oh. Kalat pa ganun. Ang dami. Bubunot tayo, mga katropa. Grabe ang dami. Kasi mag-ingat lang kay baka malaglag yung cellphone. Oh, sus. Maria ka talaga. Ang dami. Uy, sarap nito. Sawsaw sa suka. Oops, naglutangan na iba. Oh. Wow. Ang dami. Grabe kadami nila to, mga katropa. Sarap. Daming lato. Mamaya kain tayo. Dami oh. Dami oh. Grabe. Kapulit ko ulit ako. Wala akong malaglag. Oh, ang dami. Ganda kung may underwater camera oh. Ang dami oh. Ang daming lato. Grabe ang lato. Paikot. Dami oh, hanggang doon. Ito. Ito, mga katropa. Hugasan ko lang bahagya. Sarap.
Ay, may maliliit din siya oh. Ito yung masarap, yung maliliit. Ito. Sobrang liliit. Ito yung pinakamahal na ano, lato. Hindi tayo mapokus eh. Ito. Ito nga yun. Manguha ako. Sarap. Sarap. Ito yung maliliit. May maliliit pala dito. Ito, yun. Nakita nyo na. Natunog. Sarap. Kuha tayo maliliit. Mamaya mga katropa, manguha muna ako ha, maliliit. Dahil palang maliliit din dito. Ito, sa ilalim. Bye muna, bye-bye. Mamaya, pakita ko sa inyo mga nakuha kong lato ha. Ito. Dami talaga. Hindi ako makahagis mga katropa kay sobrang labo na ng tabi. Palit ang tubig ngayon. Kaya ang plano ko, manguha na ng lato no. Daming lato. Comment kayo mga katropa kung nakatikim na kayo nito ha. Ito. Ang dami talaga oh. Grabe oh. Uy. Ngayon na ako nakakita dito ng madaming ganito. Paikot talaga oh. Dami. Mga katropa, dito ako ngayon sa ano. Punta ako sa loob dyan ng bakawan. Manguha na lang ako ng shell. Iiwan ko lang dito yung fishing rod ko. Dito. Iwan lang natin dito. Manguha na lang tayo ng shell mga katropa dahil wala tayong madadali ngayon sa pangangawil. Iwan ko lang dito mga katropa. Sa ugat. Dahil sobrang low tide na mga katropa. Late na kami nakapunta dito eh. Diyan ko lang muna. Oops. Diyan ko lang muna. Punta tayo doon sa ano. Manguha na tayo ng ano, balilit. Alam niyo yung balilit mga katropa. Tingnan natin kung meron. Punta tayo dito sa loob mga katropa. Nagtali ako ng ulo kay sobrang niknik dito sa loob. Grabe ka niknik. Sana may makuha tayo kahit pang ulam-ulam lang. Grabe yung daanan ko. Pakita ko sa inyo mga katropa. Uy, cellphone lang pan video ko mga katropa. Sana makakuha tayo kahit isang ulaman o dalawang ulaman man lang. Panggata o anong luto doon.
Hindi ko makita yung mga daanan. Ito na, mga katropa. Sihing dapa. Kahit mga ganito lang. Pang ulam-ulam. Wala tayo nakuha ano eh. Wala tayo nakuhang isda. Pero parang katakot man dito. Ang isa ko lang. Ay, katakot. Parang katakot dito, mga katropa. Huwag na tayo magpunta doon, mga katropa. Parang kinakabahan ako dyan. Labas na lang tayo, labas muna. At least nakita nyo yung mga sea grapes, mga katropa, o lato. Kung tawagin lato. Hirap ng daan. Oops. Problema niyan, mga katropa, mapupuno na yung memory ng ano ko, storage ng cellphone. Ayun pa, isang shell. Isa pang shell nakita ko, mga katropa. O mga tayo. Hindi, shell nga. Dalawa na nakuha ko. Dami siguro yan sa loob. Ayun, dami na ata. Meron pa isa, mga katropa. Meron pa isa. Saan pa? Malaki. Ang laki. Dami yan siguro dito sa loob kaso wala akong kasama. Uy, dalawa. Ayun. Apat na. Ako lang naman mag-isa eh. Bahay. Ayun po. Takot ang daan. Baka mabagsak ang cellphone. Ayun na. Pakita ko sa inyo. Saan na yun? Oops. Ito. Uy, ang dami. Ang dami, mga katropa. Oh, ang lalaki oh. Ang lalaki ah. Ayun pa. Ang dami niknik. Ang dami oh. Bulsa ko na ilagay. Ang dami.
Tatakot lang ako sa loob talaga, mga katropa. Siyempre, nag-iisa tayo. Mamalahin mo kung anong makakagat sa atin dyan, di ba? Wala tayong kasama. Sayang. Sunod na lang ulit ako manguha ng mga shell pag may kasama na ako. Dapat talaga kung manguha ng shell o magkakawil, isa lang dapat. Kawil, kawil lang. Pag manguha ng shell, shell lang. Bitawan ko na lang ito, mga katropa, siguro. Nakuha ko eh. Kunti lang din naman ito. Wala pang isang laman, isang dakot lang. Ah. Ito lang, mga katropa, papakita ko sa inyo. Ako ko. Siguro dun sa loob na yun madami. So natatakot ako eh. Sige, hanggang dito na lang muna, mga katropa, ha. Dahil ang cellphone ko ay puno ng storage. May isa pang video akong i-upload. Kaya puno na talaga pag nag-save. Dapat mai-edit ko na at mai-upload para ma-delete, para panibagong upload na ulit at panibagong video. Sige, hanggang dito na lang muna, mga katropa. Bye-bye muna, bye-bye. Baka dyan na rin si Kuya Alex yung nagkukuha ng bangka. Bitawan natin, mga katropa. Tingnan nyo. Bibitawan natin. Kaya hanggang dito na lang muna, mga katropa. Hanggang sa susunod na video ulit. Pinakita ko lang sa inyo itong loob ng bakawan. Sobrang ganda. At nakita nyo rin yung mga sea grapes. Hanggang dito na lang. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Maraming maraming salamat sa panonood. Hindi quality yung video ngayon. At least na-update ko kayo sa mga ginagawa ko ngayon. Ako naman ay wala pa ngayong trabaho at nag-aantay ulit ng result ng interview ko. Na-interview na rin ako. Same position ulit. Pero sa minahan, mga katropa. Safety officer ulit ako. Inaantay ko na lang yung result ng unang interview ko, tapos may final interview pa. Pag nakalusot na ako doon, trabaho na ulit ako, mga katropa. Habang hindi pa ako nagtatrabaho, habang hindi pa busy, yun, nagba-vlog-vlog muna ako. Vlog. Kaya hanggang dito na lang muna, mga katropa. Bye-bye! Dito naman, safe naman dito dahil wala ditong buhaya. Wala naman nababalita. Pero huwag tayong magkampante dahil bakawan ito eh. Lampas, kulang 2,000 hektarya itong bakawan, mga katropa. Isla ito. Okay, wala naman ditong buhaya, mga katropa. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Maraming maraming salamat po.